Once again, magandang umaga po sa inyong lahat, mga taga-subaybay ni Kuya DannTV Vlog. Muli, ang inyong lingkod ay nandito muli sa aming probinsya ng Bicol, Albay. Nasa Albay po ngayon si Kuya Dan. Sa ngayon po, kung nakikita po ninyo ang nasa direksyon namin, nandito po talaga kami sa pinakapuno ng Bulkan Mayon. So medyo swerte ang ating bakasyon ngayon, mga Lods, dahil medyo pinakita sa atin ang kabuuan ng Bulkan Mayon. Alright, so mega love shoutout muna sa aking mga taga-subaybay dyan. Siyempre, ang aking mga member ng aking community. Andyan po si Ma'am Bless Mac. Mega love shoutout po. Ang aking classmate na sina CNS Vlog, Wandering Bicolana, mega love shoutout. Si Rom Coelho ng Singapore, ng Hong Kong. Jebasen, ang aking admin ng aking team. Jebasen, mega love shoutout. And of course, Pirata. And of course, Nikki CN ng Camarines Norte. Mega love shoutout. Ang ating pong mga kaibigan dyan na taga-subaybay ng aking channel, mega love shoutout. So enjoyin po ninyo ang aming tour ngayon dito sa aming probinsya dahil po ay patungo po kami sa isa naming relatives dito sa Santo Domingo, Albay, na kung saan po dadaluhan po namin ang kanyang anniversary, death anniversary. Okay, so bahagi rin ng ating pagbabakasyon, siyempre itutour ko kayo sa aming magandang probinsya. Alright, so again, mega love shout out din sa ating kaibigan dyan sa Norte, si Ate Mafi, ng nasa Italy po siya. Mega love shout out din kay Ma'am Lintek ng Netherlands. Shout out po. Samahan niyo po si Kuya DannTV ngayon na nandito po sa Kabikulan. Nag-spend po tayo rito ng bakasyon at the same time. Siyempre, meron din po tayo mga inaayos na mga ilang bagay dito, pampamilya. Alright, so hindi nyo na po makikita ang kabuuan ni Bulkan Mayon dahil sumuot na po kami sa kanyang kabuuan. Itong nilalakaran po namin to, na itong kalsadang to, bahagi na po ito ng bulkan.
Alright, so sa ngayon po, ang inyong lingkod, siyempre, inahatid sa inyo ang kabuuan ng aming magandang probinsya. Kaya po naman, yung mga may hilig mag-tour dyan, ay iniimbitahan ko po dito na unahin po ninyo ang probinsya ng Albay kung kayo po ay may balak na mag-travel-travel.
Madalas na check up ko ano?
Alright, so dito po, highly recommended po ang aming probinsya.
Dati ka na tulong-tulong bulan.
At dito po ay sulit na sulit ang inyong pamamasyal.
Ano, weeks na lang.
Alright, so hanggang sa muli, maghatid po ako ng mga updates hinggil po sa aking pagbabakasyon sa aming probinsya. Ayan, kikita nyo po yan, mga magagandang tanawin. Talaga naman pong pinagmamalaki ng aming probinsya. Alright, sa kasalukuyan po, nandito na po kami sa bayan ng Camalig. Camalig, Albay. Ayan, siyempre. At tulungan ako ng kuya ko, Kuya Jose, na siya ang aming piloto sa ngayon. Ito po ay bayan ng Camalig. Camalig, Albay. Right? So ito po ay isang bayan ng Albay na kung saan ang susunod po rito ay Daraga. Na kung saan naman po sa mga interesado po dyan na mga magtutour sa aming probinsya, nandito po sa Daraga, Albay, yung Cagsawa Church Ruins na kung saan po ay talagang isa rin sa mga dinadayo ng mga turista. Dahil ito pong lugar na to ay maituturing po namin na isang tourist spot. Pinagmamalaki po ng probinsya ng Albay. Okay, mega love shoutout muna. Hanggang muna rito ang paghahatid natin. Mamaya na naman puli sa mga pupuntahan po namin na kung saan ay mapapakita ko po sa inyo ang iba pang mga pasyalan dito sa aming probinsya. So ang aming pong destination ay sa Santo Domingo, Albay, na kung saan nasa puno rin ng Bulkan Mayon. So pansamantala, hanggang dito na lang muna ang aking ibaba. Kay Kuya DannTV, ito po, on travel pa po kami. So sa mga ilang sandali lang, o minuto, ay mararating na po namin ang aming destination. So ihatid ko po sa inyo yan kung saan po makakarating ang pamamasyal na ito. Alright, so mega love shoutout muli kay Creepy Short Stay. Kay Ronnie Mix Vlog, Kulasa Live, mega love shoutout po. And kay Kuanang, of course. And of course kay Joe Agapitos ng Lebanon. And kay Budots Queen, mega love shoutout. Magandang gabi po at gabi sa inyo dyan. Hanggang dito na lang muna ang aking babahagi. DannTV VLOG is now signing off. Alright.